Tanggalin mo na ang ano, yung tali niya para makapuli. Yan, mga bro. Dito sa amin, palayan lahat. Yan. Tapos ito ang irigasyon. Papunta ng ano to, papunta ng palayan. Mahaba yan, ano, hanggang sa kabilang barangay. Mga abutin siguro ng ano yan, ng 2 kilometro at kalahati. Ito sa kumpare ko to. Kay kumpare Umpoy. Nagmamadali siyang umuwi. Kasi ano na eh, hapon na eh. Kaya magmadali. Pero ang isa, ano pa, nagabanat pa eh. Pakainin mo muna, Jem, baka po ako bago pauwiin. Kung gusto nila kumain, hayaan mo lang muna. Pero say, diyan tayo pungko. Pungko kami danay sa structure sang tubig. Kay malantaw-lantaw kami danay sa ilig sang tubig, mga guys. Ano? Doon sa kabilang kanto, marami dong mga ano, nagatinda ng mga kakanin. Nag-uusap-usap sila. Masyado malayo kasi, sa 100 meters eh. Yan. Focus na natin. Pero maganda dito kasi malamig eh. Ang daloy ng tubig, tuloy-tuloy. Walang tigil yan, isang taon, di ba, ano, hanggang dumating ang sunod na taon, tuloy-tuloy yan. Irigasyon. Irigasyon sang NIA. Ang labas niyan dito sa kabila. Yan.